Hi guys! Welcome to my vlog! This vlog is magluluto tayo nito, guys! Charan! Ano po ito? Ay malagkit, and then gagawin po natin siyang Biko. So, tingnan niyo yung ating biko, guys, ha. Tara, samahan niyo ako. Magluluto tayo ng biko.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Ayan na guys, ilalagay natin ang ating siguro hindi naman yan mag-ano. Takot ko, kala ko uusok na naman, mag-a-alarm. Hindi naman. Hindi. Ha! Wala ay. Naku guys, ayun na nga, umusok. Umusok lang yan ha, maliit lang yan na usok. So, isang ganito pala talaga is, tingnan ko lang. Oo. Isang ganito. Tama. So, isang ano lang. Isang plastic lang. Lagay ko lang to. Kasi ayan. Puro po itong ano. Kaya, isang ano lang yung gagamitin ko. Kasi puro po siya. Ayan ang ating sugar. 1, 2. Hugasan lang natin ito kasi malinis naman itong ating ano eh. Ang ating latik. Ayan na siya guys. Lapot na ba siya? Tama na ba to? Bigas. Ito na po yung ating kanin. Luto na po siya. Niluto na po ng boss ko. Sabi kasi ng boss ko, ako na lang daw magluto para di daw ako magmukmok. <laughs> Ayan. Wait lang, hinaan natin. Lakas pala ng apoy ko. Kala ko mahina lang.
Hala, ang hirap. Wait lang. Kailangan kong gumamit ng matibay na ano. Lata man siya, uy. Parang lata pagkaluto yung aking malagkit. Na. Ambot sa boss ko, eh. Siya nagluto nito. Hindi. <laughs> Parang ang lata yata ng ano. Hala.
Nagtrabaho ako. Daghanag buo-buo guys. Uy, sakit na ko. Ganito pala kahirap. <laughs> Ay, nako. <laughs> Ito lang ba yun? Ganito lang ba? Patong padukuton. Masarap yung may dukot. Paano natin? Ito na ba yan, guys? Ah! Hello guys! Nagluto ako ng biko. Ay, din, hindi pala nakablog. Asa ka sa Mindanao, sisi? Huh? Hmm? Uy, makasab. <laughs> Hunas, hunas. <laughs> Wala lagi siya nag-ano ay, nagdukot. Gusto na ako tong dukot. Ay, kalami.
Dukot ko yan.
Tama yan.
<laughs> Tama na yan?
Oo.
Patayin ko na?
Oo, pag lumamig yan eh.
Ha?
Oo. Tinikman mo na ba kung anong lasa?
Hindi, basta sinunod ko lang yung ano, yung tiknikman ko yung ano, yung malagkit pa. Init. Yeah. Init. Ngala-ngala mo ha.
Ang tamis ah.
Tama lang. Tabang.
Tamis nga eh.
Isa't kalahati lang yan.
Oh, tama na yan.
Hindi ko pinuno yung...
Lagyan mo dito si ano oh. Sila Marlon.
Ha?
Lagyan mo dyan.
Diretso na dito?
Oo.
Patayin ko dito.
Saka i-plat mo na lang ulit.
God, mayroon agad order oh. <laughs> Dili, ni matunaw.
Hindi yan.
Hindi kayo ng saging daw ng saging.
Tama yan. I-plat mo na lang.
Teka lang, palitan ko yung...
Kalat mo na lang.
Ano yan?
Sila na naman dalawang magkapatid eh. Wala na si Manang umuwi na yata. Saan mo ilalagay yan ngayon?
<laughs> Ayos na daw guys. May dukot-dukot tayo oh. Gusto ko kasi may dukot eh. Ayan, ang dukot. Kalami. Diyan ka muna dukot ha. Ay, mana ma. Pasok pa.
Ano yan? Ito sa atin.
Yan ang masarap ang dukot.
Sa atin na yan.
Hindi, yan sa amin, yan ang inibabaw nung nagtitinda ng ano, dukot.
Lamigin mo na lang yan. Saan mo ilalagay yan?
Hmm?
Saan mo ilalagay? Yan, dyan oh.
Hmm? Ah, ito?
Oh, lagyan ng dahon.
Baka malusaw. Ah, andyan si Jenny yata eh.
Ha?
Tumatawag dito oh. Andyan ka?
Baka nandyan. Hindi ko masagot kasi naka-ano ko eh. Okay na guys.